Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. At pakatandaan po lamang at pakaingatan, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso at isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Merlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Arroyola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantanilla, Marlon Hoyoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Rialo, Pantaleon Bobis, Nordan Buo, commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Dilandra, Just B, Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos. Sa lahat po ng mga hindi nabanggit po, shout out po sa inyo lahat.
Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay po, orasyon manalo sa lotto, kahit anong klaseng sugal, hiwaga ng Pangasinan. Usalin ng tatlong beses po sa isip lamang po habang tumataya ng lotto o sugal o kahit anong sugal. Basta focus po lamang tayo sa ginagawa at humingi po tayo ng gabay sa espiritong nagbabantay po sa atin, gagabayan po tayo. Basta tiwala lang po at focus po tayo sa ginagawa. Narito po ang orasyon po. UT Ego Vincere. UT Ego Vincere. UT Ego Vincere. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at habang tumataya sa lotto o sugal, kahit anong sugal po. Kahit paulit-ulit po inyong usalin po, basta hindi pa kayo tapos tumataya. At pag nakataya na po kayo, wag na, pag umalis po kayo sa binantayan nyo, diretso na lang po, huwag kayong lingon-lingon na po. Para, kuwan po. Ito kahit saan pong sugal po ito na makukuwan po, maganda po itong gamitin po. Sana po nagustuhan po niyo aking binahagi. Tiwala lang po sa sarili at wala pong kuwan po, mawawala kung subukan po natin. Makaswerte po tayo sa buhay o makachamba, makachamba lamang po. Maraming maraming salamat po. Basta wag po kayo mag-isip ng negatibo, puro positibo palagi ang isip natin. Maraming salamat po.